At 11:30 p.m. ng May 12, nagbiyahe kami mula Masinloc to Caloocan. Yun ang nasakyan namin. Pagdating sa Caloocan, sumakay kami ng jeep patungo ng Buendia Terminal para sumakay sa JAC Liner patungong Batangas. At 8 a.m., nandito na nga kami sa JAC Liner Terminal. Sinisecure na namin ang aming mga tickets patungo sa Batangas Port.
Kasama mo?
Yan. 12:40, dito kami sa Batangas Port.
Sino kasama mo, Neng?
Saan po ba kayo pupunta? Parang naliligaw na po yata ako.
Tignan niyo na yung mga itsura niyo, mga walang ligo.
Uy, naligo ako.
Sir, halika, sir. Sir, hello, hi. Kasama ka naman sa amin.
Doon naman ako kasama. Meet my friends.
Jeff. Hindi na lang ako kay Ma'am Joy. Sir, mo na ano?
Uy, bakit man Mindoro Port ito?
Batangas.
<laughs>
Basa ka kasi. Ano ba yan?
Ay, sorry, sorry, sir.
<laughs>
Starlight nga pala yung nasakyan namin patungo ng Sibuyan Island at ito ay aalis ng 4 p.m. Ayan na nga, paalis na kami, excited at medyo kinakabahan kasi nga bagong trail, bagong experience na aakyatin. At syempre, Mount Guiting-guiting, kilala sa pinakamahirap na bundok dito sa Pilipinas.
Meron pala dito ngayon.
Doon ako nahihirapan kasi mate, ang kuminsan 30 minutes, ganun.
At 5:54, nakarating na kami dito sa Sibuyan Island. At naka-trike na kami papunta sa, saan ba tayo? Registration area. Yan, doon na rin kami maliligo. 2 nights na kaming wala sa aming mga bahay. Yan. Good luck, good luck sa amin. Sana makakababa kami ng walang injuries.
Aberya.
Yes. Kaya nandito na kami sa registration area at kailangan nating lahat ng hikers ay dumaan dito para mag-register. Dito naman ang homestay na pinagdalhan sa amin. Dito na rin aayusin ang mga gamit na dadalhin at iiwanan at yung magpapa-personal porter, dito na rin aayusin yung mga gamit na bubuhatin nila. Ano pangalan mo, Ma'am Cynthia? Thank you, Ma'am Cynthia, sa breakfast.
Sakay tayo ulit ng trike patungo ng DENR for registration and briefing. At dito na tayo ngayon sa DENR.
Makinig po kayo dahil after po nito may Q&A tayo. Hindi po kayo pumasa, hindi kayo makakapasok.
Okay.
Uwi na, uwi.
Okay na.
Gutom na ako, teacher.
Kuya Jason, merienda. Charot. Welcome.
After briefing sa DENR, ayan, start trek na tayo.
Campsite, Mayos Peak, clearing.
Sunset dito sa Mayos View Deck.
Ang aming dinner sa Mayos Peak.
Sana kung yung pinapaikot natin, gin na, no?
Imagine na lang.
Imagine.
Kaya nga, imagine.
Alfonso gani ko no. Pagpanaog, sabi ni sir, sagot na Alfonso.
Wala yan.
Magaguide yung mga kabarangay na rin dito.
Ayan.
Tosino, konting ano lang naman mantika yan.
Mga local.
Kasi nagmamantika din yun eh.
Pinapakilala ko sa inyo ang chef namin dito sa G2 dahil specialty niyang pagluluto ng embutido. Ayan.
Nako, first time.
Sunog. Sunog. Ganyan po ka-special siyang magluto.
Imbuti.
Sunog.
Embutido na lang yan, ganyan pang kulay.
Hindi siya siguro to pinapaluto ni misis niya. Habang nasa campsite, nagkaroon tayo ng biglaang bisita. Ganap sa ating day 2 ng 2 a.m. Ito na ang aming day 2, isang malupitang akyatan.
Yan. Tsura ni Mount Guiting-guiting, grabe. At, yan yung dinaanan namin. Papakita ko sa inyo yung suot kong shoes dito sa Guiting-guiting. Yan. Budget meal shoes, all terrain by Camel Crown. Yan. Ayan. Hindi sumusuko.
Middle price shoes, Adidas.
Oo.
High-end shoes, Hoka.
Napaka ano, napakagaan niya guys ng ano, Camel Crown.
Eh, mga kasi 7,000 yan.
Mga ganun.
Pero mura na ngayon, nasa 5 plus na.
Ito ang gaan. Ito sobrang gaan.
Ah, Hoka, oo naman. Ayan ang aming napakatikas na guide. Kaway ka, sir. <laughs> Ayan. <laughs>
Wait lang. Ako naman pamamadaliin mo.
Hugutin mo dali, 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 360, hugutin mo.
Asan ba?
Sa likod, wala nang pag!
<laughs> Wala nang pag.
Eh, kumakita. Ay, ito to.
Te!
Dala-dala 116 yun, hindi nyo magamit ako. Phone lang, oh. Oh. Wala na.
Para kuha tayong lahat.
Wala na. Too late, too late.
Kaya ito yung kapal pa, yan.
Ito nga pala yung 90 degrees na akyatan dito sa Mount Guiting-guiting. Pag nagsimula ka sa Tampayan. Kasi pag nagsimula ka sa Ulango Trail, dito yung baba mo rin sa 90 degrees. Kaya ito sa amin, paakyat. Kasi nag-start kami ng Tampayan Trail. Yan, nandito na nga kami sa taas ng 90 degrees wall. At yan, makikita nyo ang view dito kung paano kaganda. Lalo na swertehan namin yung clearing. At masasabi ko lang, si Mount Guiting-guiting ay hindi siya good for beginners talaga. Kailangan mong maghanda dito yung katawan mo, yung isip mo, kung dapat mo siyang tapusin. Kasi hindi siya katulad ng ibang bundok na meron siyang shortcut or yung baba, ayaw mo siyang tapusin, meron kang exit point na hindi siya tatapusin yung buong trail mo.
Blue yata.
Lahat, pati bag. Bag na nila yan.
Thank you, Sibuyan. Thank you sa mga guide. Thank you kay Ma'am Beth. Kay Mabel.
Gagawa ang video, ma'am?
Yes. Goodbye, Sibuyan. Salamat sa magandang experience kay Mount Guiting-guiting. Yan, thank you, Sibuyan. Salamat sa magandang experience sa pag-akyat kay Mount Guiting-guiting. Thank you sa organizer kay Ma'am Beth, sa lahat ng guide, sa at mga porter, at sa lahat ng nag-assist sa amin dito sa Sibuyan Island.